Hala, Kuya Juan. Andito na naman si Ate Dahday niyo. Nagsuroy-suroy na naman sa kalsada. Update ko lang kayo mga lods sa trabaho ko dito sa Dubai. At ito, umaga. Ayan, punta na sa trabaho. Punta na sa school. Ayan. Ang ganda sa sikat ng araw. Good morning mga lods sa inyong lahat. Sa inyong lahat. Ganda ng araw, oh. Mm. Kasi wala kasi ditong ulan sa Dubai. Kaya laging may araw. At ang init-init. <laughs> Mainit talaga dito kasi deserto. Um, ayan. Daanan ko araw-araw papunta sa trabaho. Salamat mga lods sa support nyo sa akin. At sana bisitahin nyo din ang aking YouTube channel. Ate Dahday din po ang pangalan, same name pa rin po. At ang hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe naman po. Maraming salamat. At ito, daanan ko araw-araw papunta sa school. Ayun. Mm-mm. Araw-araw ko to. Ito dito nga area at, at kabisado ko na. Mm-mm. Kasi ito talaga ang daanan araw-araw eh, namin. Ayan. Ang ganda sa mga view mga lods, oh. Ah, diba doon banda ang building ang mataas. Ito dito kami sa ilalim ng bridge. Dumaan. Ayan. At itong batang makulit na katabi ko. Lagi talagang inaano ang video ko. <laughs> Sabi ko hindi nga pwede. Ayan. Mm. Dito banda, konti lang mas, hindi masyado mal, marami ang mga sasakyan. Kasi parang dito kami dumaan sa may ano eh. Parang business road lang siya, ma hindi. <laughs> Basta wala dito masyado sasakyan, konti lang. Mm-mm. Ayan. Nag-shortcut man. <laughs> Wow, ganda ng bahay oh.
At iyan, mga lods, pag magpunta kayo dito sa Dubai, isip-isipin nyo talaga. Diyos ko, pag mag, magtrabaho kayo ng bahay, ewan ko, Roy. Makamot ang hindi makati. <laughs> At ito na, kasi ang school namin dito lang sa likod ng Mall of Emirates. Kaya yun. Sa ilalim kami ng ano, mall magbaking. <laughs> Ayan, ito na ang parkingan dito sa Mall of Emirates. Ayan ang mga bus. Ayan, lakalabas na din kami. Diyan kasi kami lulusot eh. Para magbaking doon, papunta dito. Ayan ang Mall of Emirates. Papunta na kami sa office namin. Ayan. Ang laki sa Mall of Emirates, oh. At yung tulay na yan nga nasa taas, ano yan siya, daanan ng metro. Mm-mm. Ayan, ang Mall of Emirates. So, ayan. Zinozoom ko. At ito, papunta na sa opisina. Mm. Wala pa masyadong traffic kasi umaga pa eh. Mm-mm. Basta umaga, wala talagang traffic masyado. Mm-mm. Dito banda. Linggo-linggo ako nag-a-update sa mga ano ko eh. Talagang inaano ko lang sa inyo mga lods. Linggo-linggo at ito ang daanan ko lagi sa trabaho, update sa work dito sa Dubai. Mm. Ayan. Mm-mm. Ayan. Wala pang traffic. Ang ganda tingnan, no, sa mga ano, mga building dito. Ayan. Kung ganito lang sana kalinis ang sa Pilipinas, ang ganda. Di ba? Ang ganda siya. Kaso wala eh. <laughs> Kurakot. <laughs> Ay, Diyos ko. Wow, ganda oh. Ang niyang iskina na yan, papunta yan doon sa old house sa kanila ni Madam. Papunta doon. Ayan, masjid yan siya, simbahan sa mga Muslim. Tapos, ayun na.
Malapit na sa... Ay, malayo-layo pa pala. Business bay pa to siya. Malayo-layo pa sa office namin. Nood lang kayo mga lods. Basta, ganda dyan. <coughs> Oh, ang pula na sasakyan, oh. Ang hinay magpada, patakbo. <laughs> Hot pack. Oh, yan. Ang bilis na. Hmm. At ito, dito sa loob, dito ako sa loob ng bus. O, diba? Ako, hi! <laughs> Papunta na ako sa ano, wala na akong mga katabi. Papunta na ako sa office. Ako na lang mag-isa. Ayan, wala na akong katabi. Ayan, wow. Naka-vest pa si Lola. <laughs> Emirates Transport. At ito, nandito na. Nandito na ako sa office. Ako pa, ako pa ang mag-isa. Wala pa sila eh. Mga kasama ko, wala pa. Ito ang tulugan namin. Yan, mga foam namin yan. Wow, sarap na itulog. <laughs> Ayan. Tulugan namin dito. Ganda. Yan, mga kumot namin yun doon. Tapos may mga unan. Yan. At ito dito banda, ang parkingan ng bus. Yan, malawak yan dyan. Papunta doon sa kanan. Malawak dyan. Maraming bus dyan na naka-parking. Kasi ano na, marami na ding school na nakakontrata ngayon. <laughs> Ito ang labas ng office namin. Wala pa din sila. Hin- naghintay ako sa kanila eh. Naboboring ako, ako lang mag-isa. <laughs> Ay, ayan, lumabas ako. Nag-video muna. At update sa mga followers ko at saka sa mga subscriber ko. At ito ang trabaho ko dito sa Dubai. <laughs> Diba? Hindi madali mag-abroad kaya mga lods, iwan ko lang. Kaya kayo ang nandyan sa Pilipinas, isip-isipin nyo ng mabuti. Diyos ko. At ito na nga si Nana, oh. Hi, Nana. Ang bilis lumaki ni Nana, oh. Hmm, diba? <laughs> Kamukha talaga niya si Nana, oh. Hi, Daday Abi.
Ayan si Daday Abi. Oh. Ang ganda yan sa ano, mga ginagawa niya para sa school. Kaya hindi siya mabitaw-bitawan ng teacher niya. Ang galing kasi gumawa. Ay, Daday Hasima. Nag-ready na siya para sa table na kainan. <laughs> Kasi wala pa ang ibang da-, mga daday. At ito, hapon na. Kadugtong pa rin to. <laughs> Pauwi na. Mm. Hapon na, oo, pauwi na ang mga daday. Ayan, ang ganda sa view, oh, sa baba. Kasi dito kami dumaan sa taas ng bridge. Kaya, wow, ang ganda, oh. <laughs> Di ba? May sa ilalim na dumaan. <laughs> Daming bridge talaga. Kaya hindi ma-traffic masyado dito sa Dubai kasi ang daming mga bridge na madaanan. Mm. Ayan. Ang ganda tingnan, oh, yeah. Sa unahan, iba't ibang ano, mga building niya, mga iba't ibang design. Ganda, malalaki talagang building eh. Hindi ka makakita, konti lang makita mo dito mga building na mali-, maliliit eh. Kadalasan malalaki talaga. Ayan. Para lang ako nagtutour eh. Araw-araw ito ang trabaho. <laughs> Nasa daanan lagi. At yan, kahit marami ng mga building at hindi puno nga. At ito, nagko-construct pa. Dagdag ng dagdag ng building ang Dubai eh. Kahit hindi full pack ang mga building, marami pang mga vacant. Gawa pa rin sila ng gawa ng bago. Oh, ano. Nakita ko ang Burj Khalifa. Malayo oh. Nandoon oh, sa dulo. <laughs> Ayan. Oh, diba? Ang ganda sa mga building oh. May bridge na naman sa taas. Marami talagang bridge dito, mga lods. Mga lods, maraming salamat talaga mga lods. At sana i- i-ano nyo to, i-share nyo to ang mga video ko. Please share naman at sana bisitahin nyo ang aking YouTube channel, Ate Dahday. Same name pa rin po mga lods. Ang hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe naman po. Maraming salamat. Mm.
Maraming salamat talaga mga lods. <laughs> Ayan. Malapit na ako sa amin. Ano na to siya eh. Ano, ano na to siya. Malapit, ah, uh, sa may Latifa Hospital yata to banda. Ito siya nga area. Lapit na ako sa amin. Mm-mm. Ayan, dito na ako sa amin, sa Satwa. Maraming maraming salamat sa panonood nyo. At sana i-share nyo ang mga video ko mga lods. At ang hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe naman po. Maraming salamat. Thanks for watching. Bye-bye. Keep safe everyone. I love you all.